Ang walang kamuwang-muwang, walang alam sa S o pagtatalik ay hindi nakakatuwa. So, ang topic natin for today, mga wish ng lalaki na sana alam ng babae pagdating sa S. Alam nyo, ang lalaki, gusto rin niya na maranasan yung ipinaparanas niya sa'yo. So, sana bilang babae, matuto ka. Alamin mo ang mga dapat gawin sa partner mo para mapaligaya mo rin sa S. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, ating aalamin ang mga wish ng lalaki na sana alam mo sa S. Number one, ito. Gawin mo yung parte mo. Alam mo, sa usaping S E X, dalawa kayo dyan, lalaki at ikaw. Kaya expected na dalawa kayong kumikilos dyan. So, do your part, di ba? Kung ano man yung ginagawa niya sa'yo, ay ibalik mo rin sa kanya. Pinapaligaya ka niya, paligayahin mo rin siya. Ganon talaga kasi give and take ang pagsasanib puwersa ng mga katawan niyo sa kwarto. Ipakita mo na interesado ka. Ipakita mo na ikaw ay nag-i-enjoy. Ipakita mo na meron ka ring alam, di ba? Mag-ingay ka. Kung ano yung nararamdaman mo, ilabas mo, di ba? So, ayan po ang number one. Number two, eto, kailangan din namin ang foreplay or romansa. <laughs> Di ba? Kadalasan or simulat sapul, kaming mga lalaki ang gumagawa ng mga bagay na yan. Kami yung nagfo-foreplay, kami yung nagro-romansa, paulit-ulit, lagi-lagi sa babae. At pagkatapos nun, wala na. Wala man lang kayong pasubali, di ba? Pero hindi ko nila lahat kasi marami din ang mga babae ngayon ang marunong na, di ba? So kung ikaw pa ay uh, medyo napag-iwanan na ng panahon sa usapin sa S, ayan, sinasabi ko na sa'yo na dapat romansahin mo rin yung partner mo. Tandaan mo yung mga ginagawa niya sa'yo at iyon din ang gawin mo sa kanya, di ba? Tulad sa number one, give and take yan lagi sa usapin sa S. Yan din ang isa sa talagang wish ng lalaki na sana pagdating sa ganyan ay kami rin ay iyong roromansahin. Number two, Number three, ito, yung sana paminsan-minsan din kayo rin ang mag-initiate or pangunahan nyo rin kami. Hindi naman araw-araw ay kaming mga lalaki ay nasa mood, di ba? So, kung ikaw naman ang nakakaramdam ng medyo kakaiba sa katawan, abay, sige, gawin mo, pangunahan mo kami. Ikaw na ang gumawa ng first move. Oh, di ba? Alam nyo, kapag ginawa nyo yan, abay, kami naman ngayon ang sobrang matutuwa sa inyo, di ba? So, kapag uh, ikaw naman ngayon ang gumawa niyan, wow, grabe talaga. Sobrang nakakatuwa sa parte namin. Yan ang isang wish na wish namin na sana gawin nyo rin. Hmm, di ba? Make the first move. So, yan po ang number three. Number four, eto, yung sana alam nyo na pagdating sa itsura ng ating katawan, hindi big deal sa amin kung ano man yung itinatago nyo dyan. Kasi alam namin na kayo ay sobrang conscious sa sarili nyo, lalong-lalo na kapag meron ng mga stretch marks o, ya, o kaya yung mga birthmarks, kung ano man yung mga nandyan na itinatago nyo, mga cellulites, o di ba? Huwag kayong mag-alala kasi yan, hindi naman yan big deal sa amin. Dumating na tayo sa punto na tayo ay nasa action na, di ba? So tanggalin mo na yung hiya-hiya na yan. Tanggalin mo na yung inhibitions mo sa katawan. Kasi kapag nandyan na tayo, wow, yun lang ang inaasam namin, yung mag-enjoy tayong dalawa. Kaya yung mga insecurities mo sa katawan, tanggalin mo yun. Wala yun. Wala yun sa amin. Ang aim lang namin ay maging maligaya tayong dalawa. Okay, so ayan po ang number four. Number five, eto, yung mahalaga pa rin yung komunikasyon. O ano nga ba ang koneksyon ng komunikasyon sa S? Kasi di ba, kami mga lalaki, hindi kami manghuhula. So kung ano man yung mga gusto nyo na gawin namin sa inyo, i-open up nyo. Sabihin nyo, huwag kayong mahiya, di ba? Kung yung mga ginagawa namin, kung sobrang mabilis ba or sobrang mabagal, sabihin nyo kung saan kayo mas naliligayahan, di ba? O, kung doon sa mga hinahawakan namin dyan, yung aming nginungut-ngut, yung aming sinisipsip dyan, sabihin nyo kung gaano ba kadiin yung aming ginagawa, di ba? Sabihin nyo rin kung anong parte ng katawan nyo yung mas gusto nyo na doon kami nagbababad sa aming pagroromansa, di ba? Oh, yan. So, komunikasyon talaga yan. Kasi kapag ganyan, edi mag-i-enjoy tayong dalawa. Communication is the key sa isang maligayang pagsalo-salo ng ating mga katawan, di ba? So, yan po ang number five.
Number six, huwag kang gumawa ng isang bagay na hindi mo naman kayang tapusin. Okay? Okay. O, ganito yon ha. Example na lang, kinakain mo yung pipino, di ba? Tapos, sa kalagitnaan ng iyong ginagawa, ay bigla ka na lang umatras or bigla ka na lang tumigil. Tapos iba naman ulit ang inyong ginagawa, di ba? Huwag ganun. Tapusin mo muna yung ginagawa mo bago ka gumawa ulit ng isang task. Kasi kapag yung ginagawa mo, tapos bigla mong itinigil, mabibitin yung partner mo. Di ba? Kasi ina-expect niya na tatapusin mo yun eh. Huwag mong gawin yun, okay? Kasi masakit yun sa pakiramdam sa puson. Mm. O, di ba? So, huwag na huwag ganon. So, ayan po ang number six. Number seven, ito, yung sana lumalaban ka. Kapag sa usapin dyan sa S, ang lalaki talaga ay uh, ginagawa namin ang lahat para mapasaya kayo. Majority ng lalaki. May ilan man na talagang sarili lang ang iniintindi, pero karamihan gusto naming mapaligaya ang babae bago yung sarili namin. So, bilang babae, dapat ipinapakita nyo na ibinabalik nyo rin yung pabor sa lalaki. Ito ang mga pwede mong gawin. Mag-ingay ka, umungol ka, di ba? Ipakita mo na nag-e-enjoy ka. Ipakita mo na nasasarapan ka, di ba? Sa mga simpleng mga bagay na yan, at least man lang nararamdaman ng lalaki na wow, uy, napapaligaya ko ang uh, partner ko na to. O, di ba? So at least man lang yung ego niya medyo lumalaki ulit, di ba? Kasi nakikita niya sa iyo na nag-i-enjoy ka naman talaga. Yan po ang number seven.
Two thousand years later.
So, ayan po ang wish ng lalaki na sana alam nyo pagdating sa kama, di ba? So, sana simula ngayon ay alam nyo na. <laughs> So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.